Magandang araw mga kaibigang Dudong ug Inday. So ayan na nga, yung manok natin nangitlog na. So sa mga hindi nakaalam, itong manok na to, talagang mahabang proseso na ginawa ko dito. Binili ko siya galing ng Paombong, Bulacan, hinatid dito sa akin, inalagaan ko sila, pinalaki ko sila, hanggang sa naging ganyan sila kalaki. So ngayon, ayan kung makikita nyo, first time nilang mangitlog. Syempre, sa haba ng panahon na inalagaan ko, pinakain ko, excited tayo. So, nangitlog siya una isa. Alam ko kasi pag pumuputak-putak na talaga yung manok na yan, alam ko mangitlog. Kasi kahit bata pa ako sa probinsya dati, nag-aalaga rin ako ng manok. Napupulot ko lang yung isang season na manok dahil mga umaulan-ulan nung time na yon. Yun yung unang manok ko eh. Umuulan-ulan, pinulot ko siya.
Shout out sa kapitbahay namin noon.
Napulot ko lang siya, inalagaan ko. Akala ko mamatay pero nabuhay hanggang sa naparami ko siya.
<laughs>
So, doon nag-start yung experience ko sa manok. So, ito inaalis ko to. Yung mga tae ng manok, huwag niyo itapon. Ayan, o, di ba? Nakokolekta ko yung mga dumi nila, ipot ng manok, ayan, chicken manure sa iba kung tawagin sa mga sosyal. <laughs> So, yun na nga, inaano ko yan, kinokolekta ko yan, hinahalo ko yan siya dun sa mga, yun nga, kinokolekta ko siya para gawing pampataba rin ng manok. So, marami nagsasabi na itong dumi ng manok mainit. Hindi naman po ako expert para sabihin kung hindi. Siguro, pero at least napapakinabangan, hindi naman siya ganun kadami. Tapos kung nakikita nyo, maigi gumamit tayo ng mga ganyan, cow manure, dry talaga, kahit cow manure, chicken manure, baka, basta kahit ano man na dumi na pwedeng gamitin sa paghahalaman, kailangan dry. So ito, nag-iisip pa ako, gagawa ko ng itlugan nila. So sa mga bago pa lang sa video ko dito sa channel, kasi po meron tayong YouTube channel, ayan, yung bago pa lang dito sa aking FB, ayan, sa aking, paano ko ba sabihin, ang hirap explain. Basta sa mga bago pa lang nanood ng video ko, ako talaga pa, ang ano ko talaga, tema ko sa paghahalaman, kung anong meron na hindi na kailangan bumili, kung saan tayo makatipid, kung anong pwedeng mapakinabangan, ganon ang ano style ko. Ika nga, hindi kailangan magastos sa paghahalaman or pag-aalaga ng hayop, ayan, para-paraan lang. So, ayan na nga yung itlog, dumami na siya, ganyan siya kadami. So, isa-isahin natin yan, nilalagay ko siya kasi napanood ko sa YouTube, doon nagsimula yung idea ko na gagawa ko ng sariling, anong tawag nun? Ng ano ba yun, nag-iisip ako, tinanong ko pa yung anak ko, pinost ko pa yung ano ko eh, voice over. Ayun, gagawa ko ng sariling, hala, ano ba yan, naisip ko na, incubator, ayan. So, sa napanood ko dun sa YouTube, kailangan natin siya punasan para daw hindi siya mangamoy pag nilagay doon sa karton. So, nilinis ko siya isa-isa. So, sa paglinis ko, nilagyan ko ng kunting Zonrox na pang decolor yung pamunas ko. Tas isa-isahin kong alisin yun kasi daw namamaho nga daw siya kasi syempre maputik-putik yan eh. Di natin alam yung pag-apak ng manok yan, yung putik. May kasama talaga siyang ipot nila or dumi. So mabaho. So dati lang natin sa tiyaga-tiyaga. Basta ako hindi ako expert ha. Nakita ko lang talaga to sa YouTube at gusto kong subukan. So yan lahat yung una kong nakolekta sa itlog. Yan lahat bukod sa may nabasag.
Nabasagan ako niyan. Hindi ko alam kung paano nabasag, kung inano ba ng daga, naapakan ba nila. So, lahat yan ang naipon ko. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 peraso. So, ayun na nga, medyo excited. <laughs> Medyo, no? Excited talaga ako niya. Akala nyo, iniisa-isa ko na ng bili yung mga kailangan ko dahil gagawa ko ng incubator. So, dyan habang nagkukwento ako, inaano ko na lang eh. Minute ko na lang kasi magvo-voice over nga ako. Kaya bibilisan natin yung video. Nilinis ko isa-isa yan. Kailangan malinis. Basta ha, hindi siya dapat basain. Kasi ang alam ko talaga sa itlog, pag nabasa, nabubugok. So, base naman doon sa napanood ko sa YouTube, sundan ko lang siya. Basain lang ng konti yung tela na para lang, basa lang siya na hindi talaga mapipiga na may tutulog tubig. Walang ganon. Basa lang siya para lang maalis yung dumi ng mga itlog na yan. Isa-isahin ko yan. Alam nyo, may duda ako dito sa ginagawa ko, pero push lang. Minsan sabi ng asawa ko, or si Bunso, sabi niya, "Mama, lutuin na natin." Sabi ko, "Wag." So ito, win or ano to, win-win lang tong labanan nito. <laughs> Wala nga win eh. Parang lose-lose na lang lahat to eh. <laughs> Kasi di talaga ako sure kung mapipisa siya. Kasi medyo nanonood ako ng ibang video sa YouTube. Medyo mabusisi yung pag-incubator ng sarili natin. Lalo na ganito, gawa-gawa lang tayo. So, ang ginawa ko, ipa. Wala akong dayami. Ipa lang ang ginagay ko. Yung ipa na yan ha, make sure na dry talaga, tuyo na yan siya. Inano ko lang, nilagay ko lang siya, mga 1/4 lang ata ng karton na yan. Kasi medyo mahaba yung ilaw natin sa sayad. So, tansya-tansya lang siguro. Pwedeng bawasan, pwedeng dagdagan, depende sa gusto nyo. So, bumili pa ako. Sa mga nagtatanong dito, taga San Jose del Monte, Bulacan, binili ko yan sa Balasing pa. Yung pag nakaangkas ako sa motor, dalawang sako, tangay-tangay ko, magkabila ang hita ko. Ay nako, ngalay talaga si Inday. So, yun na nga, binutasan ko dito, magkabilaan. Kasi ang gagawin natin, lalagyan natin siya ng kawayan. Yan, kung makikita nyo. Yung kawayan kasi kabilaan ko siyang lalagyan, sa gitna natin lalagay yung ilaw. Ah, diba? Busy-busy ako niyan. Ibang damit ko dyan, ibang damit ko kahapon kasi hindi ko agad natapos-tapos yan kasi, yun nga kasi, <laughs> may mga follow-up check-up tayo kaya naiiwanan ko siya. Ayan, may pinahabol pa akong isa. Oh, ay, dalawa. Dalawa yung nahabol ko na yan, tatlo. Bilangin nga natin ulit, 5, 10, 15, 16, 17. So, nagkamali pa ako ng sulat dyan. Paano yung pagkasulat ko ng tanda nakatayo? Ang nagiging problema, patayo ko siya sinulatan ng ganyan sa may ulo, parang ulo pag pinatayo natin, mali pala yan. So, ang dapat gagawin pala natin, pag naglalagay tayo ng tanda, yung nakahiga. Kasi ang gagawin natin, bakit siya may tanda? Base sa <laughs> pinanood ko sa YouTube, mamaya ipapakita ko. <laughs> Tali ko muna to. Siyempre, tatansyahin natin yung ilaw na yan. Kung hindi ba aabot. Kasi may gagawin tayo dyan. Lalagyan natin siya ng Tupperware dyan sa ilalim na may tubig. Kung tatanungin niyo ako bakit may Tupperware at hindi ko pa rin po alam. So, sa may alam, pwede po kayo mag-comment bakit nilalagyan siya ng plastic na may tubig.
So, ayan na nga, 25 watts. Ay, 50 watts. 25 watts yan. Yellow na yan. Mainit po yung ilaw na yan. Pag hinawakan mo, ang bilis mag-init. So, lalagyan lang natin siya ng ano, tubig sa ilalim. Huwag niyo kalimutan. Basta sa may alam po bakit siya merong plastic na may tubig sa ilalim, hindi ko po alam. Ginaya ko lang <laughs> talaga yung nasa YouTube. Ayan, o, di ba? <laughs> Taray, di ba? Huwag lang sana sumayad. Yan ang kinakabahala ko dyan, sumayad. So, medyo binaon ko siya kasi tatama nga siya eh. Hindi ko nga halos mapasok dyan sa Tupperware yan eh. Hindi ko taga alam. Ewan ko ba kung bakit may ilaw dyan. Basta, sa may alam po, paki-comment na lang po ninyo. Basta ha, unahan ko na kayo, hindi po ako expert ha. <laughs> Nagmamarunong lang. <laughs> Ala, trinay ko lang talaga. Pinanood ko sa YouTube. So, ayan na nga, meron bumili pa ako ng ano niya, pang temp niya, di ba? Pang kilikili ng anak ko. Ewan ko lang, nakita ko kasi na gano'n yung sa kanila, di bumili rin ako. Try natin. Why not? <laughs> Pag hindi naman natuloy to, yung thermometer na yan, <laughs> pwede kong gamitin kay Bunso, di ba? Pag may lagnat. Hindi rin masasayang yan. Yung ilaw na yan, hindi rin masasayang yan dahil magagamit natin yan hanggang sa mapundido siya. Nag-i-explain ako. Kailangan daw nasa 38 lang yung degree nan. Yung init na yan, kailangan i-maintain natin 38 degree, mga ganun, 37 to 38 degree. So, mamaya babalikan natin. Ay, hindi na ba pala babalikan. Lalagay na natin itlog. So, ayan na. <laughs> Nilagay ko yung itlog ng nakatayo. Kita nyo? Very wrong. Diba? Nahihirapan akong patayuin yan. So, nakatayo talaga siya yung kung paano nyo ilagay sa mga ano, lalagyan ng itlog. Nakatayo siya ng gano'n, no, diba? Napag-isip-isip ko na dyan na parang may problema talaga siya eh. May problema, ayun. Hiniga ko na siya. <laughs> Hindi pwedeng nakatayo. Kasi ang iniisip ko, pag nakatayo ng gano'n, paano ko siya babaliktarin? Patayuin ko rin. Eh, maliit yung kabilang dulo, di ba, sa mga itlog. So, ayan na nga, ihihiga ko na yan. Naisip-isip ko. Tapos, susulatan ko na siya sa gilid. So, ang purpose ng gilid, tanda siya. So, pag nakita mong X yan, alam mo kung ano yung babaliktarin mo, hindi ka malilito. Nakaibabaw yung X, maya-maya babaliktarin mo. So, sabi dun sa YouTube, kailangan siyang baliktarin ng 3 beses sa isang araw. Tsinaga ko siya ng 3 beses sa isang araw. O, ayan, di ba? Sabi ko sa inyo eh, may pagka ano eh. So, ayan, sinulatan ko siya. Tanda yan. Para hindi ako malito pag binabaliktad ko yung mga itlog. O, di ba? May natutunan <laughs> kayo. Hindi. Natatawa lang ako sa ginagawa ko dito. Alam niyo yung itlog na yan, gusto ko na rin talaga <laughs> lutuin yan eh. O, tingnan nyo. Sayang rin yan. Magkano itlog ngayon? O, mahal-mahal ng itlog ngayon. Tapos, o, diba? Ganda niya tingnan. Tuwan-tuwa ako sa ginawa ko niya, no? Kasi mainit talaga siya. Ayan. O, may temp ako. Ilalagay ko yan dyan. Iiwanan ko yan para mabantayan ko siya. Ang naging problema dyan sa ginawa ko, nagkaroon ako ng problema dyan. Tinakpan ko yan siya kasi parang bumagsak siya ng 36.
Ako, dinaganan ko. Eto ang problema, pagising ko. Ang ano na to, video na to, pa-summer pa, ano pa to, hinabol pa ang summer nito. Hala, pag ano ko nun, biglang sumigaw yung anak ko, pumunta dun sa kabila, <laughs> "Mama, tara dito." Umabot doon ng 42 degrees. So, ayan na nga, kung nakita nyo. Pagkatapos ng 21 days, umabot pa ako ng 25, walang nangyari dyan, walang napisa. Naluto po yung itlog kasi ilang beses siya umabot ng 42 degree, 40 degree. So, hindi mo siya mabantayan. Yun ang nagiging problema. So, ginawa ko, hinarvest ko na lang siya. Tapos, naghanda na ako ng ano, nagpakulo na talaga ako. Hugasan ko lang yan, sabay lulutuin ko na siya diretso doon. Ah, di walang sayang. Ay hindi, may sayang pa rin. Kasi nung kinain namin yung mga itlog na yan, yung iba, mabaho na. Di ba? Yung iba naman, pwede pang kainin. So, pero nagtapon ako dyan ng mga 5 piraso. Ayun, nabasag pa nga yan nung nilagay ko kasi sobrang kulo, di ba? Pwede pa siyang kainin. Yung iba bulok na nga lang. Medyo may lasa na. Alam niyo yung pag kinain natin yung penoy, mga ganon. Naging penoy po siya, naluto siya. So, wala namang ano, hindi ko panghinayang kasi may experience kumbaga ba na wag nang <laughs> ulitin. Ay, hindi ko na talaga siya inulit. Diyos ko Lord. Pero kinain namin yung iba dyan, yung iba natapon. So, ayan na nga. Alam niyo ba, paggabi, nag-aalala talaga ako. Kaya kahit gabi lumalabas ako para silipin yung mga manok ko. So, may ibang manok pa ako na native. Tapos may Red Rhode Island na lalaki na sa kabilang kulungan. Ito medyo maliwanag-liwanag dito. Kaya nasisilip ko sila. So, kahit umuulan, yan, kita nyo, kumikidlat-kidlat pa yan. Talagang sumugod ako, hinanap ko sila. Kasi inisip ko, baka nga kasi nabasa sila. Alam nyo bang nilagay ko dyan na yung may video ako na nilagyan ko siya ng trapal. Ang pangit pala nung nabiling trapal ko. Tuwan-tuwa pa ako at mura. Nakabili ako kahit mura lang. Wala rin pala. Pangit ng trapal na sobrang nipis. So, chinicheck ko, wala nang itlog. Ayan. Tumabaha na yung gilid, nasira na yung banda dyan. Yan oh, lakas ng ulan na yan. Kita nyo naman, may pakidlat-kidlat pa si Mayor. Chinicheck ko talaga siya. Yan, umaano siya. Dumadaan yung tubig dyan sa gilid. Napunta dito sa gitna, so nagpuputik siya. Hindi pa, ano pala dyan, hindi pa nakita. Pero mga ilang araw yan, nagbubutas na po yung gitna niya. Nagkakaroon na naman ng shower dyan sa gitna. Yan, sa gilid muna. Kasi hindi pa siya totally punit. Mga next day, yun na nga, punit sa gitna na talaga. Tapos nababasa na yung Red Rhode Island. Pag ganyan, namumroblema na talaga ako. Kasi syempre, sayang eh. Napakaselan pa ng Red Rhode Island. Pag ganyan nabasa sila, madali silang magkasakit. Chinicheck ko yung mga ibon dito. Ayan. Kung nauulanan. Basta para-paraan, nakapayong sila <laughs> dyan sa ilalim ng puno. Ayan. Para wag lang talaga silang mabasa.
Chinecheck ko kahit alas 12 ng gabi. Alam nyo naman ako, sa mga nakanood dati sa YouTube channel ko, kahit madaling araw, naghahalaman ako, andyan ako sa garden ko na yan. Nagpaikot-ikot ako. So, ayan, nilagyan ko sila ng payong. Kasi sako lang nakalagay. O, di ba may payong na ano natin, ibon natin, para hindi sila mabasa. Kawawa, eh, daw makatulog. Iniisip ko lagi kung anong nangyari sa kanila eh. O, di ba? Ayan, natutulog na sila Missy. Yan. May pangalan na yung ibon namin, Missy. Nakawala na yung tatay niya, si Missy na lang tsaka yung nanay niya ang natira. So, tapag kagabi dito, ganyan, kalalaki yung mga ano, linta tawag ko, slug daw yan eh. Di ba? Ang lalaki niyan. Pag nakita niyo sa personal niyan, sa laki ng kamay ko po, ano to, parang hinlalaki ko, malaki pa sa hinlalaki ko yan. Isipin niyo ako, ang laki ng kamay ko. Laking babae ako eh. Kaya kadiri talaga yan. Pag swinerte ka, nahahawakan mo pa yan, titili ka na lang talaga, oh, di ba? Tingnan mo yung hinlalaki ko, malaki po kamay ko. Para akong may kamay ng ano, ng lalaki. <laughs> Sa totoo lang po, dati akong lalaki. <laughs> Joke. <laughs> Malay nyo eh, di ba? O yun, kumikidlat. Ito yung sa kabilang manok ko. Chinecheck ko sila. Ito medyo madilim, walang ilaw. Kampante ako dito kasi yung mga manok dito, mga native. Kaso may nakahalo na mga Red Rhode Island, yun yung lalaki. Kasi nagko-crossbreed ba ako? Yan, gino-crossbreed ko sila. Ano yan, yung nanay niyan, mangingitlog na sana, nawala rin. Hindi ko alam anong nangyari. Mahirap magbintang. Basta ang alam ko, nangangapit bahay lang siya. Kasi hindi na siya nakabalik. Ayun. Kasi wala namang namatay sa paligid, walang nangamoy. Malalaman po nasa paligid lang. Tsaka hindi naman ganun kalaki yung ano namin dito para hindi ko makita yung manok. So, yun na nga kinabukasan. Ay, hindi pala kinabukasan, mga ilang araw. Susunduin ko na yung pinapisa ko na siyam na ano. Tama ba? 2, 4, 6, 8. Ay, 2, 4, 6, 7. Alam ko 8 yan. Oo nga, 8, 9. Ayan, 9 po yan. Yan yung mga pangalawang pisa na inipon ko. Dadalawa lang yung napisa na matay pa yung isa. Hindi ko alam kung paano nangyari, pero mukhang nadaganan yung sisiw kaya siya na ano. Ayun, o, napirat yung, para siyang, alam mo yun, pag naapakan or na-disgrasya yung sisiw, pirat yung isaw lumalabas sa puwitan. So, ito na lang yung isa na napisa. So, ang bayad mo dyan, 8 piraso, ano, 8 piraso, 80 pesos. So, pag nag, ano ka, 10, dagdag ka na lang 10 per head. Pinapisa ko na lang talaga <laughs> siya kasi dalan-dala na ako doon sa una kong ginawa. So, ayun nga lang, dalawa lang napisa, natege pa yung isa. Ito na lang yung nag-survive, yan. Ano po yan, purong Red Rhode Island po yan. Nakakatuwa. Kahit ganun ang nangyari. Kumbaga dito sa experience ko na to, may natutunan naman ako.